Mamen, mamen, gusto mo na manalo ng daily load data or GCash, mamen? O, like and share mo na to at i-comment mo yung sasabihin ko mamaya sa video. O, for today's video, mamen, mainit na yung panahon, painitin pa natin. Uso Viva Max eh, mainit-init. Ayan, so ito na nga ang ating sinampalukang manok na walang sampalok pero wrap sa pa din. Wala akong nabiling talbos ng sampalok, mamen, pero bunga, meron, kaya wrap sa yan. O paano? Tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Yun na nga, mamen, wala nga nabiling talbos o dahon ng sampalok, pero may bunga, mamen. Kaya naman, ginagarantis ako sa'yo, mamen, rapsa pa rin yan kasi hindi instant sinigang mix ang gamit natin. Siyempre, hinugasan ko muna yung sampalok bago ko pinakuluan. Hugas-hugasan na rin natin tong manok. Meron nga rin palang atay balon-balunan yan, ang ating paborito. At hugasan natin lahat ng gulay. Nakakaya kay kuya, sabi hindi raw tayo naguhugas. Pati baka pati ikaw, hugasan ko dyan, gusto mo. <laughs> Ayan na nga, mamen, o, lipat lang natin sa kabila yung sampalok habang pinapakuluan. At mag-isa na tayo gamit ang tulyasi. Uh, pork oil ang gamit ko para mas masarap, mas malinamnam. Ayan, dire-diretso lang ang lagay, mamen. Walang problema yan. Kahit uh, sabay-sabay sila kasi nga, papakuluan natin yan, mamen. Talagang lalabas lahat ang aroma niyan, pati ang lasa niyan, mamen. Sinisigurado ko sa'yo. O yan, lagay na rin natin yung nokma, mamen. Apat na leg quarters yan at pinatisan ko na rin dyan pa lang para may lasa na. Medyo marami pero hindi naman naalat yan. Actually mamaya, magdadagdag pa nga tayo dyan ng pampaalat. Siyempre, lagyan nyo na rin ng paminta, mamen. O ah, ito na ha, ito na naman tayo. Paano magsangkot siya ng manok hanggang magmantika, hanggang lumabas yung katas niya. Magtutubig yan, mamen, para siguradong walang lansa. At habang sinasangkot siya natin yan, mamen, isabay nyo na yung balon-balunan at yung atay, mamen. Ayan, onting halo-halo lang, takpan nyo. Balikan nyo after five minutes o three minutes, baka kasi masunog yung ilalim, kaya huwag nyo masyado lalakasan o balik-balikan nyo. Ayan, medyo nagmantika na siya, mamen, no? Tingnan mo, lumabas na rin yung katas niya. Ayan, tabi muna natin tong atay para di ma-overcook, mamen. Pero mamaya, pag sinabawan natin yan, babalik natin para ma-rehydrate siya. Ayan, sinangkutsa ko pa ng mga tatlong minuto yon. Di ko na lang binidyo masyado kasi puro halo lang naman ang makikita nyo. Tapos nilagyan ko na ng criminal water at chicken powder. Mamen, kung wala kang chicken powder, no problem. Pwede mo nga hindi lagyan yan kahit chicken cube. Pero gusto mo, lagyan mo chicken cube, goods na goods yun. At pinakuluan ko yan, mamen, mga ten minutes, tsaka ko nilagay itong katas ng sampalok, mamen, yung bunga. Nok, Diyos ko, napakasarap niyan, mamen. Talagang orihinal na orihinal ang lasa. Walang duda, mamen. O, nilagay ko na ulit yung atay ng manok, mamen. At lutuin pa natin yan mga another five uh, minutes, mamen. Huwag ka mag-alala, hindi titigas yung atay na yan. Kasi five minutes lang naman. At tinikman ko na. Ayun nga, kulang lang sa alat ng onte. O, mamen, para manalo ka, like and share mo na itong video. Tapos, i-comment mo dyan sa baba, taragis na manok. O, pwede ka na manalo ng daily load, GCash o kaya pandata, bahala na. O, lagay na natin yung gulay. Nilagay ko lang eh, itong labanos, okra, Tsaka yung siling green, mamen. O tapos mga three minutes yung pakuluan, di ba? Habang kumukulo siya, niluluto pa niya yung manok. At ayan na, mustasa, mamen. Alam nyo na yan, pag nagkadahonan na, malapit na magkainan, mamen, isang kulo na lang yan. Goods na goods na yan. Kaya naman, eh, sisigaw ko na. Rapsa! Men!